Ang aming house. Hintay ko yung mga friends ko. Okay, what you eating? Mag alas 12 na ng tanghali. Pero, wala pa sila. Sabi 11 o'clock na dito na.
Ngayon eh, 2:00.
<laughs> Hanggang ngayon, alas 12 na. Ayan, ang aming unting tahanan.
Wala pa.
Ayan, si mother. Ayan. Inom siyang black coffee. My goodness, pag dating niya, kakain lang, uwi na ulit.
Mga alauna.
Ay, you light up my life. Ayan yung outside. Ayan, ganito lang yung buhay namin.
Ayan kamo, may
Para mawala ang inip mo sa Amerika ay kanta, sayaw.
payong na kami. Kumanta-kanta. Pakita mo yung payong.
Ayan lang ang aming trabaho. Ayan. Yung anak ko hindi naiinip yan kahit anong gawin yan. <laughs> Hindi yan naiinip sa house. Katulad na ibang bata. Ayan, laro lang. Okay. Ayan. To, pa wait, wait lang. Ayan, chill, chill lang. Ah, ano na? Hang, ayan. Ay, ang ganda ng hair ko. Yeah, straight.
Ano rin ng bayad.
Ganda ng aking ano.
<laughs> Ganda rin ng bayad.
Ganda rin bayad no, kaya <laughs> ang ganda, marami nagagandahan doon sa
Ah.
binili kong portable. Hindi naman maganda por sa akin. Hindi nakakaunat masyado.
Kaya yung huli.
Ay, yung huli, yung the best. <laughs> The best. Bye. Take ko muna friend. Later. Thank you for watching. Ayan. Ito lang ang buhay. Sa Amerika. Walang marites. Nasa loob ng bahay lahat. Okay?
Ayan.
Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.